<laughs> At ang laki. Jumbo pa rin.
Pag may pangarap kayo, simulan nyo na kasi walang imposible matupad yung mga pangarap natin kung ngayon pa lang ginagawa na natin action.
Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa napakalupit na grand opening ng bagong branch ni Diwata na sobrang dinagsa ng napakaraming tao dahil sa dami ng pasabog nila. Mas pinasarap, napakalawak na rin ng pwesto at high-tech na rin. Ito ang Diwata Pares Overload Quezon City Branch na open na rin for 24 hours kagaya nung sa Pasay. Sobrang dinagsa nga ng napakaraming tao itong grand opening nila dahil may mga nagpunta ring artista at mga sikat na influencers. Kaya nung in-invite at tinext ako ni Diwata na 10 a.m. magsisimula yung program, tama yung naging desisyon ko na hapon na lang pumunta dahil alam kong dumog talaga to sa umaga. Ito yung mga bago ni Diwata, Diwata Spaghetti Overload, <laughs> Diwata Family Chicken, Diwata Hotdog Overload, at yung sa dulo, Diwata Chocolate. O diba, sobrang lupit ni Diwata. Yung akala mong laos at pabagsak na mas lalong namamayagpag pa. Buti nga may naabutan pa kaming konti dahil sobrang simot na itong 10 tray na sobrang punong-puno kanina.
Grabe, ang daming tao. Actually, nabawasan na to. Mas marami kanina simula dun sa gate. Kaya pawis na pawis. Guys, nandito tayo sa grand opening ni Diwata Pares Overload Quezon City Branch. At tingnan nyo naman, level up na talaga. Lalagyan pa lang ni Diwata, may picture na niya at pangalan. Ito yung Diwata Pares Classic niya. Unlimited rice, unlimited soup, may kasama pang isang soft drinks. Try na natin. Oh, mukhang ibang atake ngayon yung Diwata Pares Classic niya ngayon, ha. Ang lapot at ang daming taba. Amoy pa lang, ang lakas ng amoy, naamoy ko na. Try na natin. Oh, wow. Sabi na eh, sobrang 100% level up talaga. Lasa pa lang. Manamis-namis. Actually, malapit siya sa Pares Retiro. Kailangan nyo matry itong Pares Classic ni Diwata dito sa QC. Kasi iba na siya. Hindi na yung natitikman nyo dun sa may Pasay. Try naman natin yung laman. Oo. Tsaka generous ha. Sobrang dami nito. Ayan o. Sulit pa rin. Grabe pa sa lambot. Melts in your mouth. Literal. Ang tagal pinakuluan nito for sure. Wow. Grabe sa laman. Ang laki ng difference ah. Kasi di ba nagpa-deliver ako nung kailan lang? Yung transformation ng lasa ng pares ni Diwata. 360 degree. Galing. Dapat nyo matry ito.
Sarap, solid pa rin. Hanggang ngayon, Diwata, solid pa rin. Ito yung fried chicken ni Diwata dito sa may Quezon City. Medyo torture sa akin kasi bagong luto ang init. <laughs> At ang laki. Same pa rin yung sa Pasay. Jumbo pa rin. At makakaasa kayo na every time kakain kayo, laging bagong luto. Ganun pa rin. Unlimited rice, unlimited soup with free soft drinks. Mainit-init pa. Aray ko. 1, 2, 3. Sulit pa rin kasi sobrang laki niya. Mabubusog ka talaga sa isang order pa lang. <laughs> Sarap! Sulit pa rin. Napakasulit pa rin para sa 120 pesos. Ang laki-laki, napakahigante. Oh. Diwata, baka gusto mo sila imbitahan dito sa grand opening mo sa Quezon City Branch.
Ayan, sa lahat po ng gustong kumain, pag malapit ka lang naman dito sa Quezon City, ang location po natin ay Morning Star Street Drive. Sakop tayo ng Sunville Subdivision, malapit lang tayo sa New Era University, malapit sa Central, malapit sa Visayas. So, open tayo ng 24 hours sa lahat ng gustong pumunta at kumain. Marami na tayong menu na bago dito sa Quezon City branch natin. So, ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Madam Lynn. Nagkita na naman tayo dito. Maraming salamat sa pagsuporta at pagbisita mo ulit.
Of course.
Pagpunta mo dito para bisitahin ang Diwata Pares Overload.
Baka meron ka ring mensahe sa mga taong sumusuporta sa'yo at yung mga taong na-inspire mo.
Ayan, gusto ko lang pasalamatan yung mga taong sumusuporta sa akin, na walang sawang sumusuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat. At para man doon sa mga na-inspire ko, kung gusto nyo magsimula magnegosyo, kung gusto nyo mangarap, ang advice ko sa inyo ay pag may pangarap kayo, simulan nyo na. Kasi walang imposible matupad yung mga pangarap natin kung ngayon pa lang ginagawa na natin action. So, ayan, laban lang. Subukan lang lahat. Huwag kayo matakot kung gusto nyo magnegosyo, magnegosyo na kayo. Huwag nyo isipin na malulugi or kikita. Basta ituloy mo lang kung anong gusto nyo gawin. Dahil pag sinubukan natin yan, walang imposible maabot yung pangarap natin pag ginagawa na natin ngayon pa lang. So, ingat po lagi.
Galing.
Galing, galing.
Tama.